Heyo, heyo mga katigangers. Back to work. <laughs> Back to oatmeal. <laughs> Eto, dry na kasi. Kaya linagyan ko na ng gato. Pero meron pa rin yung mayonnaise. Nilagyan ko na ng fresh milk. Kasi dry na eh. Ito, dry na. At saka, yung dessert ko ay punong-puno ng crystal na sugar. <laughs> Karamukom. <laughs> Ano bang tawag dito? Karamukom yan. <laughs> Nilagay ko sa ano ito eh, sa microwave. Ewan ko lang kung ano, kung lumambot. Titignan natin. <laughs> At saka yung aking panulak ay yun pa rin. Walang pagbabago pag breakfast. Pag breakfast, brewed coffee. Pag first break, yung salad time, tea. Tapos, yung lunch ko, second break, yung sparkling water o carbonated water.
No, I'm okay. It's okay.
Parehas lang yon. At saka yung last break ko, pag may panahon pa at may gusto ako, balik ako sa tea. O kaya ay sa sparkling water, carbonated water. Ayun, yun ang routine ng aking break. Pag may pasok ako. Okay, okay. Tama na yung daldal. Kainan na. Ilagay natin yung ano pala, yung honey-honey. Para may konting tamis bago natin haluin. Kasi ano na eh, parang kanin na eh. <laughs> Maano na, ma-dry na. Gawin natin parang lugaw din ang ano, ang basa para mamasa-masa. Okay. Ayan, ganyan para mamasa-masa. Ayan. Kasi itong ano, itong oatmeal kasi pag medyo, kasi mainit yung ano eh. Kailangan kasi mainit dito eh. Bawal ang hindi mainit eh. Pag may inspector na ano, kailangan yung init ay constant. Kaya mainit, kaya nag-ano na, kaya na ano, na dry. At saka ito kasing ano, oatmeal, sumisipsip din ito ng tubig, kaya nagdra-dry. Kaya kailangan dinadagdagan ng tubig na mainit. Mainit din, ganon. Okay, okay. O, ayan, medyo dry pa rin. Pero mas okay na kaysa kanina.
Oh, kasi sinipsip din yung ano eh, yung pangalan to, yung milk eh. Ganyan talaga eh. Okay, okay mga katigangers. Bye-bye eh. Bye-bye yo. Kainan na.